Hello! Good morning! Kakagising lang namin. Dito kami sa Khalifa Resort. Ito. Good morning, babe! Dito pa kami sa aming magandang kwarto. Ang ingay. Lalabas na kami, lalabas na kami. Doon kami mag-video sa labas. Ito na ang back sa aming bahay. Chalet. Maganda ang ano nila dito. Maganda ang kanilang resort. Yung mga bahay nito doon. Doon, kita mo. Punta tayo sa dagat. Ito na guys. Ang ganda dito. Ang sarap maligo. Ito ang pool nila. Doon. Punta tayo sa dagat. Punta tayo sa dagat kasi no. Sarap maligo. Kaya lang malamig. Tingnan nyo. Ang sarap-sarap. Oh, tingnan nyo oh, ang ingay ng tubig. Ang laki. Laki, no? Nandito kami sa Khalifa Chalet. Dito kami nagbablog at bukas kami uuwi. Hi! Hello sa tanang subscriber dyan. Thank you. Nandito kami. Ang ganda dito. Hello! Hello! Dito kami. Ah, tingnan niyo. Ang ganda. Ang ganda. Wow! Ganda, no? Ang ingay ng tubig. Na, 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 na. Maganda ang paligid. Tingnan niyo.
Malamig. Ang lamig-lamig. Ang lamig-lamig. Hello! Sarap maligo. Pero malamig. Medyo malamig. Ang ganda doon, oh. Sige, be. Sige, be. Isa pa. Nagba-vlog ako. Hi! Ito, magandang bahay dito. At first time, we visited in Chalet Khalifa Resort. Maganda dito, guys, kasi yung mga bahay, individual. Hindi katulad dati na isang pamilya marami. Ito, isang pamilya lang ang ano, kasya sa isang marentahan nila. Tingnan nyo sa likuran ko, oh. Laki ng tubig, oh. Ang ingay pa naman, oh. I miss Philippines. <laughs> I miss Philippines. May namasol ba? Papakita ko sa kanya. May namasol dito. Bye!